Hi guys! Nag-aya pala ako kanina kay Mister na manood kami ng movie. Tas nakakaloka, bigla ba naman naglaro ng M L? Nakakainis, so lalabas tayo, titignan natin kung anong pinagkagawa niya. At bibidyohan natin nang hindi niya alam. Hmm. And then magalit-galitan tayo at mag-inis-inisan sa kanya. Kasi nanonood kami tapos hindi naman siya nagfo-focus. Take note, nakabra siya guys, nakabra. <laughs> Ayun guys, tignan niyo anong ginagawa niya. Naka-play yung movie tapos nag-M L.
I think you left his family. He was partying so loud.
Ayun guys, oh, tignan niyo. See? Nag-aya-ayang manood. Tapos biglang maglalaro ng M L. Ayan, oh, tignan mo naman. Mag-aya tapos mag-M L lang.
Ay, isa lang po siya.
Isa lang, kanina ka pa, nakakadalawa ka na eh.
Pababa na lang po ito. Last na.
Eh, diba, nakakainis. May kasama kang hindi nagfo-focus sa panonood. Hmm? Laki pa ng tiyan, kamusta naman?
Galing ah.
Yung damit mo, hindi mo pa pala nilagay dun sa labahan.
No, tapusin ko lang ito.
Kamusta naman yung tiyan mo dyan?
Okay naman.
Hoy!
Oh.
Nakabra ka pa, sira.
Uy! Ba't binidyo mo tagal? <laughs> Loko.